أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. الله سبحانه وتعالى يقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول: اتق الله حيثما كنت. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, purihin natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapagkat ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang karapat-dapat na purihin, sapagkat ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ang siyang nag-iisang Diyos na lumikha ng sangkatauhan. Tayo'y magpasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami man ito or kakaunti sa ating paningin, obligado pa rin sa atin na pasalamatan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumaksi tayo na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban na lamang ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At sumaksi tayo na ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay huling sugo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagwika sa banal na Quran, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Sa malapit nitong kahulugan, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagpaalala sa mga mananampalataya Na katakutan ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa totoong pagkatakot at huwag hayaan na dumating sa atin ang kamatayan na hindi tayo sumasampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagbanggit sa kanyang hadith, "Ittaqillaha haythuma kunt." Katakutan natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala kahit nasan man tayo sa mundong ibabaw. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga igsuon sa relihiyong Islam, naa na usab kita sa adlaw diin pinaka-espesyal sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niabot ang atoang mga kinabuhi niining adlawa kay tungod giapil kita ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nga gidugangan niya atoang kinabuhi. Apan wala kita maapil sa mga tao nga diin gibuhi, gikuha na ni Allah ang ilahang kinabuhi niining adlawa. Apan ang Allah, binigyan niya rin tayo ng dagdag buhay upang gumawa ng pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga igsuon sa relihiyong Islam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, atoang pagahisgutan ang kining ginaingon nga pagbuhat sa kaayuhan. Kay nganuman, tanawa ra gud, mga higala, mga igsuon sa Islam, sa sobra nato kabisi niining kalibutana, nakalimtan na nato ang pagbuhat og kaayuhan. Ustad, nagasala man mi. Ustad, naga-charity man mi. Igsuon sa Islam, mao lang ba na ang dapat nimong pagabuhaton? As a Muslim, kana lang ba siya nga mga buluhaton ang imuhang pagabuhaton? Igsuon sa Islam, daghan pa kaayo kag mga buluhaton nga mga kaayuhan nga dapat buhaton. Gani si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung titingnan natin ang ating mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi lang pagdarasal ang kanyang ginagawa. Hindi lamang pag-aayuno ang kanyang ginagawa. Hindi lamang charity or kawanggawa ang kanyang ginagawa, bagkus marami pa ang kanyang ginagawa. Halimbawa na lang, ang pagtatasbih. Subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah. Ito ay napakainam na mga gawain, kapatid sa pananampalatayang Islam. Hindi lamang pagdarasal, hindi lamang pag-aayuno, hindi lamang Ang pagsasala ang dapat nating ginagawa. Katulad sa nabanggit ng ating mahal na Propeta Muhammad SAW, "Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah." Ang sino mang taong sabihin niya ang la ilaha illallah, makapasok siya sa paraiso. Hindi lahat ng nag-aayuno makapasok sa paraiso. Hindi lahat ng nagsasala ay makakapasok sa paraiso. Pero ang lahat ng nagsasabi ng la ilaha illallah, makakapasok sa paraiso. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mga igsuon sa Islam, dili tanan naghatag og charity makasulod sa paraiso. Dili tanan nagahatag og, dili tanan nagasambayang, dili tanan nagapuasa, dili tanan nagahajj makasulod sa paraiso. Apan ang pagsulti lang nimo og la ilaha illallah nga apil sa mga maayong buluhaton, ikasulod nimo sa paraiso. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Ang kinsa man ang musulti og la ilaha illallah, makapasulod siya sa paraiso. Wala gipunto ni Propeta Muhammad nga ang makasulod sa paraiso kadto lang nagasala, naga-fasting, nagaayuno, naga-charity. Wala gipunto dayon ni Prophet Muhammad. Kay tungod daghan pa ang mga tao nga nagsigig sala, makasulod sila sa impyerno. Apan gipunto ni Propeta Muhammad nga kinsa man ang mugsulti og la ilaha illallah, makasulod siya sa paraiso. Bisag naa ka sa trabaho, musulti lang kag la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Naa ka sa imuhang sakyanan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Or before ka matulog, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. O di kaya, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Or di kaya, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kani tanan mga maayong buluhaton. Kani tanan mga maayo nga mga buluhaton. Dili lang kay sala, ayuno, fast. Oo, naa na ta diya ana nga time. Kay tungod dako kana sila nga mga obligasyon nato kay Allah. Apan naa pa kay nakalimtan nga mga buluhaton nga mga maayuhon nga angay nimong bagabuhaton. Mga higala, mga igsoon sa Islam, unsa may gisulti ni Allah sa mga taong magsigig buhat og mga maayuhon? Aside sa imuhang fasting, aside sa imuhang sala, aside sa imuhang charity, aside sa nga maayo ka sa imuhang kapwa, aside sa maayo ka sa imong ginikanan, unsa may mga maayong buluhaton nga imuhang nabuhat nga hatagan kag reward ni Allah? Katong pagtasbih. Subhanallah, Walhamdulillah, Allahu Akbar. Mga higala, gamay kaayo nga panultion apan ang reward ni Allah dili makwenta. Niya hatag sa imuha. Unsa may giingon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ano ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Gumawa ka ng mabuti, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gumawa ka ng mabuti para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa iyong kapwa dahil naging mabuti din ang Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyo. Gumawa ka ng kabutihan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala katulad ng pagbibigay ng mabuti sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katulad ng pagbibigay ng mga kabutihan sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbaga, paghimo og kaayuhan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nahimo pud siyang maayo sa imuha. Pagbuhat og mga kaayuhan katulad sa mga subhanallah, walhamdulillah, astaghfirullah, sala, ayuno, fasting. Pagbuhat ana sa Allah Subhanahu wa Ta'ala kay ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nahimo pud siyang maayo sa imuha. Gihatag ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ang tanan nimong kagustuhan. Wala tabghil fasada fil ard. At huwag kang gumawa ng mga kabaluktutan na mga gawain. Huwag kang gumawa ng mga masasama. Huwag kang maghimagsik ng mga gawain kasamaan. Sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Inna Allah la yuhibbul mufsidin. Dahil katotohanan, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ayaw niya sa kanyang mga lilikha na gumagawa ng kabaluktutan, gumagawa ng kasamaan, naghihimagsik ng kasamaan. Mga igsoon sa Islam, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang gusto niya sa mga tao, magsigig buhat og mga kaayuhan para kaniya. Kay tungod ang Allah Subhanahu wa Ta'ala gihatag pud niya ang makaayo para sa imuha. Katong mga panahon nga wala sa imuha, nga naa sa imuha karon, sa una pobre kay ka. Sa una nagmotor-motor lang ta. Sa una nagbike-bike lang ta. Pero tungod sa kaayo ni Allah, gihatagan kaniyag mansyon, gihatagan kaniyag maayong balay, gihatagan ta niyag motor, gihatagan ta niyag salakyan. Allahu Akbar. Kaya gumawa ka ng kabutihan kay Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil naging mabuti din sa iyo ang Allah.
Gawin mo yung mga inobliga sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala bilang pasasalamat dahil naging mabuti sa iyo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At huwag kang gumawa ng anumang mga ipinagbabawal ng Allah. Huwag kang gumawa ng kasiraan sa mundong ibabaw. Dahil ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw niya sa mga taong mapaggawa ng kasiraan. Ayaw niya sa mga taong gumagawa ng kabaluktutan. Ayaw ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na gumawa ka ng kasamaan. Mga igsuon sa Islam, tanawa ra gud ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, unsay gipromise ni Allah sa mga tao nga sigig buhat og mga kaayuhan: sala, charity, fasting, hajj, subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Mga kaayuhan ang iyahang gibuhat. Ano ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unsa may gipromise ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong mapaggawa ng kabutihan? Ha? Ano ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ano ang igagawad ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga taong gumagawa ng mga kabutihan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ard wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin." Mga igsoon sa Islam, ang sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mapaggawa ng mga kabutihan, gumagawa ng kabutihan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibibigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kanyang paraiso. Bakit? Dahil sa mapaggawa nating kabutihan, dahil sa ating mga ginagawang kabutihan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, at hindi tayo gumawa ng mga kabaluktutan, at hindi tayo gumawa ng mga kasamaan, ibibigay sa atin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang pamumuhay na napakasarap sa kabilang buhay. Ito ang siyang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mga higala, mga igsoon sa Islam, kung dili ta busy, kung dili ta busy sa atoang mga trabaho, paghunahuna pod pagbuhat og mga kaayuhan. Aside sa imuhang mga sala, sa imuhang mga fasting, sa imuhang mga charity, pagbuhat pod og subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, astaghfirullah. Kani tanan, mga higala, apil sa mga kabutihan.
Apil kani sa mga maayo nga mga buluhaton nga diin kung mabuhat nimo, gipromise ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa imuha ang iyahang paraiso. Dili man na siya bugat sa ato ang baba, mga higala. Gamay lang kaayo siya. Apan ang reward nga ihatag sa imuha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ang paradise or paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala nga tanan ta nanginahanglan, gusto makasulod sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. Mga igsuon sa relihiyong Islam, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala nagsulti sa iyahang banal na Quran, "Man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza alladhina 'amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun." Mga igsuon sa relihiyong Islam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa malapit nitong kahulugan, sabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sino man ang dumating sa araw ng paghuhukom na dala-dala niya ang kanyang mga nagawang kabutihan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, igagawad sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kabutihan na higit pa sa kanyang ginawang kabutihan. Ibibigay sa kanya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gantimpala na higit sa kanyang ginawang kabutihan para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang kinsa mang tao nga ning abot siya, ang kinsa mang tao nga ning abot sa ulahing adlaw, unya pag-abot niya sa ulahing adlaw, dala-dala niya ang iyahang mga nabuhat nga mga kabutihan, kaayuhan para kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatagan siya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala og reward nga sobra pa sa iyahang gihatag or gibuhat nga kaayuhan para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man jaa bisayyi'ati Fala yujza alladhi amilu sayyi'at illa ma kanu ya'malun. Ug kinsa pud tong tao, ang sino mang tao na dumating sa araw ng paghuhukom na dala-dala niya ang kanyang mga kasamaan na nagawa sa mundong ito, ay ibibigay din ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang gantimpala or kaparusahan sa kanyang mga nagawang kasamaan. Kinsa man sa atoa ang moabot sa adlaw sa paghukom. Kinsa man sa atoa ang moabot, makaadto sa adlaw sa paghukom niya, dala-dala niya ang iyang mga nabuhat nga mga dautan, ihatag sa iyaha ni Allah ang kaparusahan kung unsa may iyahang nabuhat nga kadautan diri sa kalibutan. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala just. Pantay-pantay ang Allah. Pantay si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung nakabuhat kag kaayuhan, ihatag niya sa imuha ang paraiso. Ug kung nakabuhat kag dautan, dili pod pwede nga ipasudlon ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyang paraiso. Kay tungod Muslim ka, pasudlon ka niya sa iyang paraiso, dili pwede. Pagbayaran jud nimo tong imuhang nabuhat nga kasalanan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kay pag-abot dito sa adlaw sa paghukom, moingon man ang mga mu'min nga, "Ya Allah, ako grabe akong pagbuhat og kaayuhan, unya pagkauman sa adlaw sa paraiso, kauban nako ning mga tawhana ni nga mapaggawa ng kasamaan." Dili pod pwede. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala just. Ha? Patas ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kung nagbuhat kag kaayuhan, pasudlon ka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa iyang paraiso. Ug kung wala ka maningkamot magbuhat og kabutihan, kay ang imuhang ginabuhat puro kadautan, ibibigay sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang kaparusahan na higit pa doon sa iyong ginawang kasamaan. Mga higala, mga igsoon sa Islam, maningkamot ta niining kalibutan sa pagbuhat og kaayuhan. Dili lang kay sa pangkalibutanon, dili lang kay sa imuhang pangpamilya, sa imuhang sarili, bagkus i-priority nato ang ato ang kinabuhi sa adlaw sa paghukom. Nga mao siya ang ato ang ginalantaw nga ang paraiso ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nganong magbuhat tag kaayuhan? Tungod sa paraiso ni Allah. Nganong nagbuhat ta og kaayuhan, pagsimba para sa paraiso ni Allah. Layuan nato ang mga gibawal ni Allah ug sundon nato ang mga gisugo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم تقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر.